Ala, fuck! Ako din! Gusto ko!
O, parating na sila, Charles. Naghugas ka ba?
Sayang lang hugas mo.
Ay.
Oh my God!
Wala ka relief, di ba?
<laughs> Naiwan niya relief mo. <laughs>
<laughs> Tapos na ang relief.
Grabe ka?
Ako na ang next.
<laughs>
Kunin niyo na donation. Donation. Back! What's up, may money to tayo with Joanna Fakarat?
Yes!
Ang sakit. Sobra energy naman.
<laughs> Siyempre.
Mami, ba anything else syndrome? Come to mama. Ska! Diba?
Huh?
Back! So, ayun na nga. Alam niyo naman, di ba, bumagyo. So, ayun. Pupunta tayo ngayon sa ano, kila Mima natin.
True.
Charity work sila. So, tutulong kami para ano, mag-donate sa mak... Hala, nasasamid ako. Parang hindi para sa akin to.
Kaya ba yan? <laughs>
<laughs> Para sa mga nasalanta ng bagyo, ayan. Siyempre, para sino ba naman tayo para hindi tumulong, di ba? So, wala script to!
True. True.
Biglaan to! Minessage lang ako!
Oo.
Si Joanna gusto lang daw mag-picture, kaya sumama.
Hoy, pare! Gusto ko rin tumulong! <laughs> Kaya ka naman! I'm so excited.
Sus, hahawak lang isang supo, tapos picture-picture. Tapos kunyari, stolen.
<laughs> Hoy, pare.
Tapos ang caption, helping other people.
<laughs>
Hashtag share your blessings.
Hoy, pare.
Ay! Ayan, yan tayo. Na, charot lang. Charot lang. <laughs> So, ayan, let's go!
Pare!
Back! So, natin. Ay, ang lakas. Ang lakas na. So, nag-lip tint siya. Hindi lang nakita kanina. Kasi na-realize niyang gwapo pala yung susundo.
Mm. Oh, ah!
Ah, ah, ah! Ah! May jowa ka!
Pare.
Oo, oo, oo.
Oo nga pala.
Mamaya pagpatay ng camera, tsaka ka na lang kiligin.
<laughs> Sige!
<laughs> Tingnan mo, pag walang camera, nag-makeup ka. <laughs>
Pare! <laughs> Pare naman kasi parang...
Patingin.
Parang fresh. Ah, ah, wait lang.
Ah, fresh!
Okay ba? Okay ba yung blush on ko?
<laughs> Fresh na fresh!
Okay yung blush.
Yes, sir! <laughs>
Pare, ano sir? Dahan.
Asan na kaya sila? Ay, wala na. Di tayo importante. Di tayo nilalabas.
May nakita na akong gwapo kanina eh. Sila ba yun?
May jowa yan, ah!
Pare!
Partida, may jowa yan! Ah! <laughs> Shoot ka.
<laughs>
Hindi, para ako, magmumukha akong B I niyan. Ay!
Faster! Ay, oh my God, ang gwapo! Ala, pogi niya!
Putang ina!
Ay, ako din! Gusto ko! Gusto ko!
Gusto ko! Napatay ako ng Charles!
Basta na kayo.
Hindi ako ready, pero na-crop top ako.
True.
<laughs> May ganyan din ako.
Pinaghandaan.
I P O.
<laughs> Ay, oh my God!
I P.
Bumaba kasi tito mo.
<laughs>
Tawagin mo ko, sir.
Malaki din sa kanya.
Ay!
Malaki din sa kanya. four thirty na, tara na mga bakla kayo.
Eh, ba't ako? Kamukha mo si Charles!
Ang sexy nila.
<laughs> Oh, parating na sila, Charles.
Kuya.
Naghugas ka ba?
Sayang lang hugas mo.
Ay.
Pwede ba sa akin na lang sila dalawa?
Ano mukha yan? Hindi ko lalagyan ng filter yung sa'yo.
Kaya nga eh, no need.
<laughs> Wala! Hindi! Kami lang may filter! Ikaw wala, Ekis!
Oh my God! <laughs>
Sabi niya kasi, pa, lalaki-lalaki si Coco, si Charles, no? Sabi nga sa akin, ay tanga pag nalasing yung Julia Barretto.
True. Ay!
Alam mo yan!
Ay!
So, nandito na nga kami ay sa mga nasalantahan ng bagyo. Ayan, nandito si Joanna para magpa-picture lang.
Hoy, pare, hindi naman.
Oo, magra-rap ako kunyari, tapos picture, tapos ano, hashtag share your blessings.
Nandito ako. Hindi, nandito. Magpa-perform ka.
Magpa-perform ka.
Ba't ako?
Ina mo, pakita mo yung talent mo dyan.
Ikaw, kay Manny.
Na talent mo, pakita yung singit.
Mga deserving na mga tulong galing sa aming mga C E O na hawak namin ng mga brand. Kasama ko po ang aming butihin na si Sir Chuck Isa. Siya po ang isa sa mga presidente.
Ayan. Hello po. Sa mga di nakakilala sa akin pala si Queen Money, ayan. So, dumayo kami talaga dito para, alam mo yun, magbigay ng tulong. Hindi ko talaga alam na may ganito, na may performance, whatever, pero gagawin ko para sa inyo. Alam niyo ba yung E P ni Bestie? Alam niyo, so kilala niyo si Joanna Paka.
Oo, ah, pare.
Ikaw na, bilisan mo, magtrabaho ka.
Hello, guys! Kilala niyo ba ako? Bawal ko sabihin yung pangalan ko eh. So, Joanna lang tayo. Joanna Marangal. Eh, hindi ako pwede magpakarat.
Ang taglay mo. Wala nag-cheer.
<laughs>
Wala nag-cheer. Ha? Diyos ko, binabasa na tayo, loko-loko pa rin gusto mo. Sumayaw ka, wala akong gagawin dyan.
Mamaya.
Di na ako pwede maging isa pa dun, hoy! Makinig ka, boy! Di mo maloloko pa ulit! Kaya pwede ba huwag ka masyado makulit?
Isa pa ba?
Yeah. Ha?
Bisa mo, ang bagal mo. <laughs> Bigay ka na dyan. Oh, di ba? Hirap maging mabait. <laughs> Pre, ha?
What if humiga ako doon? Ako yung donation.
Ikaw, ah, true. True.
Ano yun? Go, sabihin mo lang. Ano yun?
<laughs>
Ay, sa inyo!
Ah!
O, wala ka relief, di ba? <laughs>
<laughs> Naiwan yung relief, no?
Ano relief mo?
<laughs>
Bakit mo kita sa editor mo? Gag. Ah, bawal. Oh my God. Bawal.
Bawal magmura, pre.
No. Oh my God.
May money, oh.
Wow! Thank you, Radiant!
Radiant.
Thank you, ano?
Benjan!
Benjan!
Thank you, Radiant Manufacturer!
Tapos na ang relief.
Grabe ka.
Ako na ang next.
<laughs>
Kunin niyo na ang donation. Kunin niyo na ang donation.
Nag-uwian na. <laughs>
Pinawisan yung ilalim ng sus.
Pakita nga.
Punasan mo nga.
<laughs>